Isa na namang mainit na panahon sa inyong lahat mga ka-Super T. So ngayong tanghaling ito, ayan, tirik na tirik ang araw. At meron pang batang hubo dito na naliligo. Ayan, ay, hubo. So mga ka-Super T, share ko lang sa inyo yung aking experience mula nung nagsimula kaming tindahan. Nagsimula kami ng tindahan up to now. Alam nyo mga ka-Super T, nung nagsisimula, ayan, kaya umaarte, nagbablog ako. Yan, sinaway ko muna sila mga ka-Super T. At <laughs> nag-vlog tayo. So mga ka-Super T, so ayun mga ka-Super T, share ko lang sa inyo kasi dati nung nagsisimula kami ng tindahan, ang mga binibili ko lang ng mga items ay patingi-tingi o yung pa pira-piraso lang. Pero ngayon, eto, nakaka-order na tayo ng box-box na mga paninda. Diba? From tingi-tingi to box-box na ang in-order natin ngayon. Kaya, kumbaga, isa rin yan sa mga achievement natin na mga tindero at tindera kasi akalain nyo yun, kaya pala nating umorder ng box-box kapag tumagal na yung ating pagtitinda. Afford na rin pala nating bumili ng mga ganong bagay na inaakala natin ay hindi natin kaya nung una, pero kaya pala natin. Katulad nito, ayan, umorder tayo ng isang box na speed na sabon. Ito pa sa baba, bali dalawang box na sabon. Isang box na Pocari, isang box na ano ba to, Summit, isang box na Datu Toyo. Ito yung 300 ml, 1 liter, ano ba to? Mga lime juice, and mga Super Rocks, tag isang box na yan, yung 250 ml, 1 liter at 500 ml, box ng Bear Brand, 300 grams. At kung ano-ano pang box na hanggang dito nga ay nakaabot na yung ating mga stock sa ating labas. Na dapat ang mga stocks natin ay nandito, di ba yan? Mga box-box din ng mga ang ingay, mga inka na alak, box-box na chichirya, ayan, di ba yan? Ayan pa mga kasari. Puro mga box-box na talaga yan na kung iisipin ko dati nung nagsisimula pala kami magtinda ay akala ko hindi ko kaya, which is kaya ko pala. Dahil ngayon, ayan, box-box na talaga ang order natin mga super cutie, mga super T, ayan. Dumaan lang yung batang hubo. So yun lang, sinare ko lang sa inyo mga ka-super T na ang inaakala pala nating imposible ay pwedeng maging posible basta siyempre samahan lang natin ng pagdadasal, tiwala sa Panginoon siyempre, at siyempre sipag at tiyaga sa ating pagnenegosyo kasi ito naman yung ating bubuhay sa atin, yung magbibigay sa atin ng additional income. Kung may trabaho ngayon, siyempre additional income to. So mga ka-Super T, sana ay na-inspired ko na naman kayo sa aking maiksing video na ito. At hindi na naman nga ako nagpakita dahil <laughs> super haggard nga talaga ako dahil sobrang init, walang kaayos-ayos yung sarili ko. So mga ka-Super T, muli ay muli, mainit na tanghali sa inyong lahat. At ito po muli si Alden Richards na naghahatid sa inyo ng inspirasyon, Happy day sa inyong lahat at huwag kalimutang uminom ng tubig. Bye! Ito po muli si Super T.